Hi Eryan! Samahan niyo naman ako ngayon at share ko naman nga sa inyo kung saan nga ba ako kumukuha ng baon ngayong college na ako para nga hindi na ako nanghihingi ng pera kila mama. Nung nakaraan nga nagsimula na yung face-to-face namin ngayong college, kaya naman alam kong magsisimula na rin yung kalbaryo ko sa baon. Chiris! <laughs> Ngayon nga ba nag-get ready with me si Eryan, share ko nga sa inyo kung saan ko nga ba kinukuha yung mga baon ko sa araw-araw nang hindi galing sa wallet ni mama. <laughs> Ayoko na nga magpatumpik-tumpik, but share ko na nga sa inyo, ang pinagkukuhaan ko nga ng pera ay yung Ecomobi app na ginagamit ko lagi. Nag-affiliate nga ako, tapos yung kinikita ko nga doon ay yung ginagamit ko sa pag-aaral ko. Sobrang gastos kasi talaga ng college, kaya naman kailangan ko talaga ng pera. <laughs> Kaya naman ang motto ni Eryan ngayon, hindi na bebe time is life, money is life na. Chiris! Para at least may pang-date rin. Hala! <laughs> Kung noon nga sa Facebook lang merong link sa Ecomobi, ngayon nga eh meron na rin pati sa TikTok. Magbebenta ka nga lang ng mga products doon, tapos pwede kang magkaroon ng commission ng up to 5% pataas. Ako nga as much as possible, lahat ng pwede kong pagkakitaan ay talagang pinapasok ko yan. Basta't alam kong wala akong pinaperwisyo, be go yan sa akin. <laughs> Hindi rin naman to sugal, kaya naman gusto ko ring i-share sa inyo para makatulong din ako. May bagong campaign kasi ngayon yung Ecomobi na tinatawag na TAP. Kaya naman syempre pati ayan papasukin natin yan. <laughs> Ang ibig sabihin nga pala ng TAP ay TikTok Affiliate Program. Ang gagawin mo nga lang dito ay maglalagay ka ng mga products sa showcase mo. Tapos bukod nga sa may commission ka na, meron ka pa nga products na matatanggap na mga libre lang. Kaya nga kapag may dumadating na mga rider dito sa bahay, hindi ko na binabayaran dahil nga libre lang naman yung product na yun. I-endorse ko nga lang, tapos kapag bumili yung mga tao sa akin ay magkakaroon ako ng komisyon. Pakita ko na nga muna sa inyo kung paano nyo nga ba gagawin yung TikTok Affiliate Program na sinasabi ko. Malaki ang kita ngayon sa pag-affiliate, basta totoo lang, kaya gusto ko ring i-share sa inyo kung ano yung mga alam ko or nalalaman ko tungkol sa pag-affiliate. Pero first, tignan nyo muna yung wallpaper ko. Charot. So first, dapat meron kayong Ecomobi Pasyo, which is ito yung app ng Ecomobi. Tapos, pag clinick nyo yan, dapat nakaregister na kayo dyan. Pag clinick nyo yan, ito yung kalalabasan niya. Diba, sobrang galing na Ecomobi kasi meron na sila ngayong TikTok affiliate, which is, ayan, pwede tayong mag-add ng mga products dyan for free lang. Yung papadala nila yan sa'yo for free. Kung gusto mo naman nga magbenta or i-add sa showcase mo sa TikTok, ganito nga yung gagawin mo. I-click mo lang yung more details hanggang sa makarating ka na rito sa add products. Kapag naklik mo na yung more details, punta ka na rito sa add product. Ayan, dito sa baba. Tapos click mo lang yung open dito. Ayan, di ba sobrang laki ng commission sa TikTok affiliate ngayon. Kapag nakabenta ka ng isang product, magkakaroon ka ng 17 pesos kada isang benta mo. Imagine na lang kapag nakabenta kayo ng lima niyan or 10 or 100, di ba? Sobrang laki na nun kapag pinagsama-sama yung mga commissions mo. Then, kapag naklik nyo na tong add to showcase, ayan, i-continue nyo lang yan para malagay na sa showcase nyo. Ganun lang kadali, naka-add na siya. Tapos kapag magbebenta naman na kayo, punta lang kayo sa mga drafts nyo, tapos makikita nyo doon yung add link, and then eto, pindutin nyo tong product. After nun, i-add nyo lang, ayan, add nyo lang dyan. Pag na-add nyo na, ipopost nyo na lang, tapos maghihintay na lang kayo ng mga bibili sa inyo Para ma-receive nyo yung mga commissions nyo or para mag-add-add na sila, ganun. Nung nakaraan nga, binidyohan ko talaga yung pag-withdraw namin ni Daddy para nga malaman nyo na sa Ecomobi talaga galing tong winidraw ko. 3.5 yung kinita ko ngayon sa Ecomobi, kaya naman syempre yung budget natin ngayon sa baon ko is 3.5 din. Di ko yan pinagmamayabang ba dahil nga talaga nauubos din yan sa akin sa pagbaon ko sa araw-araw. Gaya ngayong araw ay nabawasan na nga yung budget ko dahil 2,000 na lang siya. Ang magastos nga talaga sa college bukod nga sa pagkain at sa pamasahe ay yung pagpapaprint nga. Sobrang dami nga talaga ng piniprint namin, halos mga nasa 100 pages pataas. By the way, nakarating na nga pala si Ate Girl sa school, tapos isa nga lang pala yung subject namin for today. Kung na-try nyo na nga rin pala mag-affiliate sa TikTok, ay comment nyo na nga lang dyan sa comment section. Kung may mga tanong nga rin pala kayo, pwede nyo nang i-comment para nga masagot ko na rin. Pagdating nga sa pag-aaral nyo, be, huwag kayong masyadong ma-pressure na pag-aralin yung sarili nyo kung kayang-kaya naman ng magulang nyong gawin yun. Kasi ako personally, kung mayaman lang talaga kami, peperahin ko na lang to. Chiris!
Baon ko na nakaraan.
Kaya sabi mag-review, hindi magtusok-tusok.
Siyempre, hindi ka makakapag-isip pag wala kang ano, kain.
0.5 nga na. Ay, hindi naman 0.5. Guys, sabi ko sa inyo, nagpapanggap lang si Eryan nung nakaraan na may baon siya. Tignan mo, nandito na siya ngayon.
Utang nga lang ako eh. Parang kasalanan mo pa.
Kung bet nyo nga rin palang mag-join sa top campaign ng Ecomobi, i-click nyo nga lang yung link dyan sa caption ko. Mag-register nga lang kayo tapos i-wait nyo na nga lang ang 1 to 2 days para kontakin kayo ng team ng Ecomobi. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!